Patuloy po na hinihikayat ng health expert ang publiko na magpabakuna kontra flu. Ito'y dahil pa rin sa patuloy na pagtaas po ng pagdami ng kaso ng influenza-like illness sa Pilipinas. Ayon kay Dr. Rontgene Solante, isang infectious disease expert at presidente ng Philippine College of Physicians, isa sa dahilan kung bakit tumataas po ang bilang ng mga nakakaroon ng trangkaso ngayon ay dahil na rin sa lumalamig na panahon at ang madalas na pag-ulan. Una na pong sinabi ni Solante na mahalagang protektahan ang kalusugan, ito'y upang hindi mahawaan ng sakit at hindi makahawa sa iba. Ang mga sintomas naman ng influenza-like illness ay trangkaso, pananakit ng katawan, ubo, sipon at pananakit po ng lalamunan. Samantala, mas mataas naman ang kaso ng influenza-like illness noong nakaraang taon kumpara ngayon sa kaparehong panahon.
Napaka-importante pa rin na we have to protect ourselves. At yung mga siguro vulnerable, no? And in fact, we have this awareness campaign ngayon sa society regarding yung influenza vaccine, no? Napaka-importante ng bakuna ngayon, especially for the children and for the elderly population. Isa yan sa mga una nating advocacy ngayon na sana magpabakuna rin ng influenza at this point in time para maiwasan ang pagka
Si Dr. Rontgene Solante, isang infectious disease expert at presidente ng Philippine College Physicians.